Chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pacheck siya sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito, uh, mukhang kawawa na kasambahay at kumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo, ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurender mo siya uli sa amo, napaka-walang napaka, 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 Hindi po, walang, napaka, walang yamo. Alam ko na yung istorya nyo. Hawa ko dito yung inyong mga salaysay. At alam kong bukas ay meron kayong hearing sa Piskalya ng Batangas. Gusto ko pong ilarawan nyo ngayon yung inyong istorya na nagsimula noong August 7, 2017. Nung kayo ay magtrabaho sa pamilya Ruiz hanggang sa sinapit nyo yung mga na bahagi ng inyong salaysay na kayo ay sinaktan. Ito po ay umabot na ng 2023. Yung pagmamalupit na nakalagay dito ay nagsimula noong 2020. Kailan po kayo nagsimula magtrabaho? Sino po ang nag-recruit sa inyo? Ganong katagal po kayong uh, sinaktan? Hindi ba po kayo nakikipag-usap sa inyong mga kamag-anak? Kailan pa kayo nagpatingin sa doktor? At panghuli, siguro ang, katano, ang katanungan ng marami, anong uri po ng justisya ang inyong gustong makamtan? Manang LB, marami po nakikinig ngayon. Nasa inyo po ang mikropono para sabihin ang inyong sinapit. Apo. Nung una po, nung start ko po, nung nagtrabaho ako doon, 2017, August 7 yun. Nung una po, pagpasok ko doon, kabait-bait po sa akin. Nung huli na po, nung, nung konting mali lang po, nung 2020, sinasaktan na po ako. Konting mali lang po, sinasaktan na po ako doon. Ang ginagawa po sa akin, itong tainga ko, suntok na suntok po sa akin. Tapos po, yung pagkonting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung nananakit sa akin. Tinatagyakan, hinahampas. Tapos po, inuuntog sa freezer. Saan po? Pre sa Pre freezer po. Nakahigang freezer. Inuuntog po yung ulo ko sa CR. Tapos sa mga dingding kahit saan po. Sino unang inuuntog? Yung babae o lalaki? Yung pong babae. Ito po ay nagsimula noong 2020. Ito na po yung COVID. Pandemic. Tama po. Opo kasi na sila po nila ako pinalabas. Kasi last, siguro yung mga amo nyo, amo nyo, ay hindi rin lumalabas ng bahay kasi lockdown noon. Apo. So tuloy-tuloy po yan hanggat uh, kailan po kayo nawala ng, ng, uh, ng vision Ng, hindi, kaya, kailan kayo nabulag ng paningin? Kailan kayo nawala ng paningin? Ito pong kaliwa, kasabay po ng tainga ko. Noong Pebrero po, to 2020 din po. 2020, yung kanan. Yung pong nung um, 2021 po. Hindi kayo pinatingnan sa doktor, hindi, hindi kayo. Po. Yung mga ngipin po, dun sa sa kanilang kamay din po na, nangyari po 'yan. Opo, sa babae po. Tapos sa ang nabasa ko, sinabit kayo doon sa sabitan ng karne? Opo, totoo po yun. Bakit magkakarne ba ho sila? May freezer? Ano ba hong meron sila? Mayroon po buhay po. nila? Po, nakakatay po sila ng baboy. Ayun, Ay, nakakatay sila ng baboy. Kaya may freezer sila na upright freezer siguro. Yung malaki. Tapos yung sabitan ng karne, yung nakagaya sa palengke, yung, yung letter J na bakal, Opo. doon kayo sinabit? Opo, sinasabit po nila po ako doon. Hindi po kayo nagsuplong sa inyong mga kamag-anak, sa pulis? Eh, sinamsam po yung cellphone ko. Paano po ako makata makatawag? Pinasweldo ba ko kayo? Hindi po. Buwat nung nag-start po ako doon. Kahit piso? Wala po. Ilang taon kayo nagtrabaho na walang sweldo? Uh, an para, para pong pitong taon na po. Pitong taon walang sweldo? Opo. Sa meron siguro katanungan dito. Alam nyo ho, uh, uh, pag, uh, uh, napakahirap po nung kahit isipisipin ko kaya ko pa ituloy yung mga tanong alam ko yung nararamdaman niya pero si si senator Padilla nagsabi na gusto niya maunang magtanong pa hindi kayo sumulat o hindi kayo pinasyalan din ng inyo mga kamag-anak limpitong taon hindi kayo umuwi sa Batangas limpitong tinga Batangas o kayo, di ba Batangas City Opo, pero di po pinaligaw ko lang po sila dahil sinabi ko po taga-Cebu ako Saan po? Sa Concepcion, sa San Jose. Pero taga saan po talaga kayo? Dito po, taga Batangas po. Taga Batangas. Po. Tapos, ni minsan hindi kayo umuwi sa Batangas sa pitong taon? Opo. Pasko? Uh, ah, mahal na araw? Hindi po. Araw ng mga patay, hindi kayo umuwi. Pitong taon, ilaan niyo po yung buhay niyo. Tumulong kayo doon sa inyong mga pinamamasukan? Opo. Oo. May mga balita pa na pinaguhubad kayo, pinagsasayaw. Opo, totoo po yun. Al al alam niyo, ayoko nang ituloy itong pagtatanong. Bak uh, gusto ko magtanong din yung mga kasamahan ko. Mauna po siguro si Senator Padilla, pakatapos si Senator Estrada, pakatapos po si Senator Tulpo. Senator Padilla, pwedeng pakituloy. Eh. Uh, Chairman, yun ang gusto kumain. Kumain muna habang nandyan yung... Uh, Nay, um, uh, magandang umaga po, Nay. Apo, uh, Chairman, yun po kasi gusto kong tanongin yung barangay captain eh. Pwede po bang tumalon na doon? Apo, nakapanumpa na naman si Kapitan. Kapitan, ready ho kayo sumagot? Lapit-lapit uh, po tayo sa mikropono at pakipindot po yan hanggang tumilaw yung pula. Salamat po. Sa sabi, Chairman, sabi kanina ni Kapitan, hindi daw humingi ng tulong sa kanya pero nagpunta sa... Ano kaya ang ibig sabihin ni Chairman doon? Chairman, ano ibig sabihin mo doon? ah uh, magandang umaga po ulit. Si Nanay LB po, yan po ay nag dumat nadatngan ko po sa barangay po kasi po kami po nung panahon na yun, nag po at panahon ng COVID. Nadatngan ko po siya na magutim at mm, talaga pong nakakaawa pong tingnan. So ang una ko pong ano po doon sa tanod kong babae, sabi ko palini linisan po at palitan ng damit dahil hindi ko po kilala siya. Yun po ang aming pagkakaano po kay Nanay LB. Tapos po, na, nakita nyo na na meron po siyang mga sugat, mga ganon. Ah, uh, wala naman po ako nakita. Basta po siya madungis po. Yun po, ang, ang akala ko po ay naligaw na taong grasa. So yung pong utos ko sa tanod po ay linisan po si Nanay LB. Tapos hindi pa po siya nagsinasabi sinasabi ko pa pong ganon, dumating na po yung amo niya. Na si Mr. Ruiz. Dumating yung amo niya o tinawagan mo yung amo niya? Hindi po, sir. Hindi po. Dito ko... sa salaysay ni Aling Elvi, tinawagan, I'm sorry, Senator Padilla. Dito sa salaysay ni Aling Elvi, tinawagan mo yung amo niya na si Jerry Ruiz. Hindi ko po. At sinumbong mo na nandun si, si Aling Elvi sa Barangay Hall. Hindi ko po sinumbong yun sa Senator. Wala pong pagsusumbong. marami po doon pong mga tao na kasama ko po na kami po yung naka-duty sa Barangay Paano malaman ng amo na nandun yung kasambay? Ano po yun, nag po kami. Tama, pagdating po namin sa Barangay Hulpo na andun po si Nanay LB. Ah, ah, Sir uh, Padilla. Padilla. siguro ang tanong ni Senator Padilla, ano yung naging hakbangin mo bilang kapitan? Tinala mo ba sa ospital? Pina-check up mo ba sa municipal health officer? Kasi COVID noon, alert lahat ng mga doktor natin, mga nurses. Di ba, sila yung mga frontliner. ah okay. uh, may paningin na okay. ba? ba siya noon o... Bulag na anong tulong ka natin na kasi po, um, sa batas po ni Senator Estrada yung kasambahay lo naka-register lahat yung mga kasambahay sa barangay hall Wala po naka Mr. Chair Pwede nating katanungin si Ma'am Elvie Ma'am Elvie sasagutin niyo po 'yan ah uh, so, Ma'am Ma sa uh, Sabi niya po na pumunta kayo sa barangay at nagsumbong tama Opo totoo po yun Sino po sinumbungan niyo Mga kasama niya po doon. Tapos nandun po siya doon sa loob ng City Hall. Nandun Nasa, loob. Siya. Sinabi niya po na sinasaktan kayo kaya kayo nandun sa barangay. I, e, opo, sabi ko po, pa, ipakicheck e, po yung gamit ko dahil lahat, aalis na po ako doon. Nakatakas nga po ako doon. Nga po ako pumunta sa kanya. Okay, so nakatakas kayo. Sinabi niyo sa kanya nakatakas ka. Daladal mo yung gamit mo at sinabi niyo rin sa kanya na sinasaktan ka ng amo mo. Tama? Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko. Baka po sabi ng amo ko. Nagnakaw. Na, nagnakaw ulit ako. Tama. Okay. Tapos, napakasinungaling mong tao kan? Sarap mong... Alam mo, napakasinungaling mo. Gusto mo, ilay detector test ka namin. Payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa ilay detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba. Sir, do you know about... So, we my... might... Pakibukas yung mic. Ah, uh, yun naman po, sir. Alam nga ba naman magsinungaling to si Ma'am LV? Anong reason para siya magsinungaling? Hindi hmm. ka may dahilan ka para magsinungaling kasi tumaw ka sa amo tapos for all no, baka bayad ka sa amo, baka sinuhulang ka ng amo. Ay, yun po, sir. Ang... There's no reason why she would be lying here. Alam mo, Chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pacheck siya sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito uh, mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo, ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurender mo siya uli sa amo, napaka-walang napaka, ga, napaka, napaka mo. Sir, hindi, excuse po sir, hindi po hindi ko po isinorender po, po yan at lalong hindi po ako tumawag sa amo niya. Eh kasi ang nangyari, naibalik siya ulit sa amo niya. Kasi kung ganong sitwasyon, kung sa akin yung ako si Barangay Chairman, may dumating sa akin kasambahay, kaawa-awa yung sitwasyon, madunoy, sabi mo parang taong grasa, ipapacheck ko muna sa ospital, hindi ko muna payagan na sumama sa amo. At pagkatapos, tatawagan ko yung police, CHR. Si I, eh, kung sino-sino pa ang mga otoridad, DSWD, para sama-sama mag-imbestiga, social worker. Ang ginawa mo, pinayagan mo makabalik ulit sa kanyang amo. Hindi naman po sir, ganun ang nangyari talaga po sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Marami ang kasama sa barangay, pero, pero you call the shots because ikaw ang pinakamataas, ikaw ang chairman, ikaw ang sinusunod na mga kasamahan mo. Ang una ko nga pong hakbang sir, akin pong pinalilinisan sir. Hindi po yung totoong... Pero sinabi na nga ng kasambahay yung kanyang sitwasyon na siya nagluma, naglayas, na meron siyang dalang mga gamit, tinignan yung gamit, baka mamaya sabihin na nagnakaw ako. You didn't do that, right? Hindi po, wala pong nasabi si Nanay Elvis sa totoong buhay po. Sa totoong buhay, bakit siya magsinungaling? Ay. Bakit siya pumunta sa barangay? Ibig sabihin, pumunta sa barangay, naligaw lang? Basta nalpumunta pumunta sa barangay dahil namamasyal? Hindi nga po namin... Anong reason ba siya pumunta sa barangay? There should be a reason bakit yung isang tao pupunta sa barangay. Ikaw, alam mo naman dahilan kung bakit ang isang tao pupunta sa barangay, di ba? Bigin me reason. Okay, masalita ka. Anong dahilan bakit ikunyari ikaw, ako si chairman, bakit ka pupunta sa barangay? Ang ano ko nga... Hindi, pakisagot lang. Bakit ka pupunta sa barangay kung ako si chairman tapos ikaw yung kabarangay ko? Alam ko po, may kailangan po, pero po hindi... Exactly. Kaya ka pupunta sa barangay dahil meron kang kailangan, meron kayo susumbong. Therefore, tama itong sinasabi ng Ma'am kaya siya pumunta sa barangay dahil meron siyang kailangan at yung kailangan na yun ay tulong mo. Sir, hindi naman po talaga ganun ang totoo nangyari. Yun po talaga yung nangyari. No, kasi sabi mo lang sa akin eh, pupunta ka sa barangay ko ikaw si si uh, ordinary citizen at ako si chairman, pupunta ka sa barangay. Galing na sa bibig mo eh. Na pupunta ka sa barangay, ang isang tao pupunta sa barangay dahil may kailangan. May kailangan siya. Kaya lang hindi, hindi mo inasikaso yung pangangailangan niya. Hindi mo siya pinagsilbihan. Ina si kaso ko po sir, ang una ko nga pong hakbang pinalilinisan ko po dahil po panahon ng pandemic. Kaya na matapos mo siya palinisan, sana pina doktor mo. Hindi pa... sana tinawagan mo yung DSWD, tinawagan mo yung CHR, tinawagan mo yung PNP. Sir, sana po makapagsalita din muna po ako, sir. Bayagan ka kapitan, papayagan ka magsalita. Pero uh, with the permission of Senator Tool, po. Isa-isa na lang po, isa na lang po. Sig oh, sige po. Kasi chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo sa magkano kadahilanan na hindi mo ginawa ng trabaho mo ng tama. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo ng tama, hindi na sana lumala pa yung sitwasyon ni Ma'am LV. Kaya sa lumala ng lumala dahil sa naging pabaya ka sa iyong tungkulin. Kung ako, kung ako dito ngayon sa committee, sampang ka dapat ng kaso. Sa election of duty.